Attorney, since 2011, no, ay nagkaroon kayo ng hope kasi noong 2011 marami ngang nag-recant ng kanilang mga sinabing testimonya, no? And noong 2022 palabas din si Pangulong Rodrigo Duterte from office, no, or sa kanyang posisyon. Ngayon po, ano po kaya ang nakatulong sa naging desisyon? What event or what circumstance po kaya ang nakatulong?
As far as the defense team is concerned, no, kami, nakabase kami sa merito ng kaso. Alam namin at naniniwala kami na yung mga testigong presenta ng panel of prosecutors ay hindi kapani-paniwala at hindi dapat paniwalaan. So, sa merito ng kaso, naniniwala kami talagang may dahilan para makapagpiyansa si Senator Leila de Lima.
Mm.
External factors I cannot assume, no? But based on the merits, we believe that there is really basis for the temporary liberty of Senator Leila de Lima and the eventual dismissal of these trumped-up charges. Dahil alam naman namin, no, alam naman natin na ito ay gawa-gawa lamang. At karamihan sa mga nagtumitestigo ay yung tinatawag namin na napilitan lang o na napilitan lang na magbigay ng salaysay lamang kay Senator de Lima
Mm.
dahil sa iba't ibang yung nangyari nga kay Ragos, sa sinabi niya siya ay tinakot. Ito naman yung dalawa kay Magleo, sa kanyang kay Enrile, na binawi rin yung kanyang testigo, ay kanilang mga testimonya. So, sa merito at merito, naniniwala kami talaga may dahilan para makapagpiyansa si Senator Leila.
Oh.